Magandang araw, mga kaibigan. I-shout out ko muna ng advance happy birthday yung kaibigan kong researcher ko, si Eudora. Birthday niya bukas. Happy happy birthday, Eudora. Salamat sa tulong mo sa channel na ito. Okay, bigyan natin ng reaction itong post ng News 5 tungkol sa pahayag ng Pangulong Marcos na warning niya sa mga kaalyado niya. Okay. Ito, sabi niya, "Ayaw na kitang kaalyado." Wala, tumapang na siya. Oh. <laughs> Sino kaya itong ayaw niya ng kaalyado? Binalaan ni President Bongbong Marcos ang mga opisyal na may pananagutan sa pagkukulang sa pagbibigay ng tulong sa mga Pilipino. Sa ikatlong episode ng BBM Podcast, iginiit niyang hindi siya magdadalawang isip na parusahan ang sino man, maging kaalyado man o hindi. Ito ang kanyang exact na pahayag. Oh. "They have to be responsible and somebody has to answer for their sufferings." Dagdag pa niya. Sabi oh. Oh, sabi niya, "Sorry na lang." Bakit ka mag-sorry? Ikaw ang presidente. Ba't mag-sorry ka? "Sorry na lang, hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo." With all due respect, yung ganyang sorry na lang, to me, is a sign of weakness. Pag hindi niya ginagawa yung trabaho niya, makarinig siya ng maanghang na salita kung ako. Kung sa military, bullshit ko siya, bull out din ko siya. Get out! Hindi yun. "Sorry na lang. Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo." I'm sorry, ang hina ng dating. So, ang tanong, sino ba ang pinagsasabihan niya ng sorry na lang, hindi na kita kaalyado? Wala man siyang pinangalanan. Pwede ba pangalanan nyo na lang po <laughs> para malaman namin? Hindi yung "Mahiya naman kayo, ninanakaw nyo ang pera ng taong bayan." O pinalakpakan pa kayo. O sino bang sinabihan niya ng mahiya naman kayo? <laughs> Okay, magbasa tayo sa mga comments ha.
Hindi, people who reacted muna. <laughs> Tingnan natin ilan ang tumatawa. 19,000 ang nag-react, 14,000 ang tumatawa. <laughs> So, halos 80% tinatawanan lang ang kanyang pahayag na sorry na lang, kahit kaalyado tayo, hindi na kita kaalyado, pag ganyan ang ginagawa mo, walang dating. Nakakamiss yung style ni Tatay Digong noon. Pag upo niya, yung problema sa tanimbala, panahon ng PNoy administration. Isang salita lang eh. Sige, ituloy niyo yan. Pakain ko sa inyo ang bala. Anong nangyari? Di tumigil sila. <laughs> Nanginig sila. Salita lang yun, ha. Ito naman tayo ngayon, salita ng salita, parang wala namang nangyayari. Kaya, tignan nyo, itong mga comments, ha. Babasahin ko lang, oh. Rodrigo Andrea, budol time na pod, BBM. Vin Dujarric, we need a strong leader, not a talking leader. Ayan, salita ng salita. Kagaya nung immediately after ng May 12 election. Pinaresign niya lahat ang mga kabinet. Kala ko, totohanan na. Yung pala, wala rin. <laughs> Binalik lahat sa pwesto. Si Solicitor General lang ang gustong tanggalin. Ang hina ng dating. Jane Balagtas, lip service as always. Salita lang lang salita. Aiko Chiba, mambudol ka na naman. Kumita na yan. Mohamed Khaled, si Tamba ba yan? <laughs> Walk the talk, sir. Judith Kulubio, coming from you? <laughs> LF Hingpit, sige nga sir, mention Tambi. RG Kiambao, unahin mong paimbestigahan si Tambaluslos kung sincere ka. Huwag kang magbingi-bingihan at magbulag-bulagan, alam mo kung sino sila. Oo nga. Kung, ay, ako, it's all about leadership. Maalala ko tuloy yung unang interview, podcast niya kay Ka Tunying. Sabi niya, alam mo, nainggit ako sa mga kaibigan kong CEO. Isang salita lang nila, sinusunod na ng mga tauhan. Ako, kailangan ko pang makiusap sa mga kawani ng gobyerno. Anong klaseng presidente ka, makikiusap ka sa mga kawani?
Eh, talagang tama si Tatay Digong. Sabi niya, weak leader yan. Wala, hindi tayo naniwala eh. So, nasa huli talaga ang pagsisisi. Oh, imbestiga. Tingnan mo, ang ganda yung salita niya na mahiya naman kayo. Pinalakpakan. DPWH, mga flood control projects ninyo. Nag-inspection ako, palpak, guni-guni lang. Oh, ang gandang pakinggan. Kaya lang, lumalabas ngayon, ang mag-imbestiga, DPWH din. DPWH ang nasasangkot, sila rin ang mag-imbestiga sa kanilang kapalpakan. Anong klaseng investigasyon yan? Mabuti pa sina Senator Lacson. Ang mga mungkahi nila, it should be an independent body who will investigate. Mabuti pa ang Makabayan Bloc. Sabi nila, COA ang mag-investigate. Mabuti pa si Mayor Magalong, sabi niya, mag-volunteer na lang ako. Ako ang mag-investigate. Basta, direkta lang ako makinig sa mag-report sa Pangulo. Ganon ang dapat. Hindi yung palpak na nga ang mga flood control projects, paimbestigahan mo, sila rin ang mag-imbestiga sa sarili nila. Anong klaseng sistema yan? Ay nako. Roland Carmona, ha ha ha, podcast series episode 88, spotted the anchor. JM Villegas, look the other way please. Oh, wala pa akong nakitang mga positive comments dito. Puro ano. Oh, Joven Velasquez, puro bola lang yan. Alam, ala namang sample. Look who's talking. Aray ko. Oh. The best comedian is Bongbong Marcos. You know. Sure na ba ka na, ana? Oh, we, di nga. Sabihin mo yan sa cousin mo. Anyway, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pan tulong natin sa tribo, namimigay tayo ng libreng yero at pako para mabigyan ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang yero nga ihatag namo sa mga tao kadtong itabang sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang balay kay nakigpuyo lang ni siya sa iyang magulang.
Salamat sir sa send kay mong gihatag sa akoa.
Alay, pandog ini.
Tabangan og yero, ika 37 na ni kabalay dinhi sa Tent City nga nakatabang.
Atras. Atras ka. Dito ka tagsugod ay. Ini niya. Kuda, atras. Atras ta kuan lang. Okay, pulo ara pa duay. Duay kami pulo.
Karon human na gyud sa pag-atop ang gihatag namo nga yero. So nakabalay na gyud ang natagan namo gyud.
Salamat sa Ginoo. Og ay salamat sa Ginoo og nakabalay na gid ko. Samot sa nagtabang sa ko.
Oo. Nagtabang.
Ay, isa pa daw, ante. Labi na sa nagtabang sa sin.
Oo.
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ko. Og tungod sa iya nakabalay ko karon kay pag-ipon na nako.
Tulo na ka tuig Nagkigpuyo lang kasi mong igsuon.
Nagkigpuyo.
Ah, sige, salamat kaayo.